Sasabihin ko na sa'yo ang totoo, Mary. Hindi pangkaraniwan ang pag-uugali ng uncle mo.
Ha?
Isang mansyon ang bahay ng uncle mo at malapit sa isang latian. Humigit kumulang sa isang daang silid ang mansyon pero nakakandado lahat at hindi basta makakapasok ang kahit na sino. Walang makikita sa mansyon maliban sa isang malawak na hardin. Para sa akin, malungkot ang lugar na yon. Magugustuhan kaya ninyo ang ganoong klaseng lugar?
Ano sa palagay niyong sasabihin ko, eh hindi pa nga ako nakakarating sa ganong klaseng lugar.
Sa palagay ko, hindi ka gaanong interesado sa mansyon ng uncle mo.
Kung di man ako interesado, anong pagkakaiba? Palagay ko hindi na mahalaga yun.
Hmm, kung sa palagay mo, hindi mahalaga. Isang bagay lamang ang nais kong tandaan mo. Mahirap pakisamahan ang uncle mo. Hindi siya magiging interesado sa'yo. Yon ang mahalagang dapat mong tandaan.
At paano niyo naman masasabi yan?
Dalawampung taon na akong naninilbihan sa uncle mo, pero hindi sana nagkaganon kung buhay pa ang auntie mo.
Ha? Ibig niyo sabihin patay na ang auntie ko?
Oo, sampung taon na ang nakakaraan. Malaki na ang pinagbago ni Mister Craven simula noon. Makinig ka. Huwag mong aasahang tratuhin ka ng uncle mo bilang pamangkin. At huwag mo ring aasahang makakausap mo siya malayo mangyari.
Ah.
Hmm, nagugutom na ako. Oras na para kumain. Mamaya na natin ipagpatuloy ang ating usapan.
Ah, wag, Pati, wag ka malikot.
Ha? May sinabi ka ba?
Sinabi? Wala ko sinabi.
Ha?
Ah!
Hmm. Bakit mo itinapon ang sandwich mo?
Meron po ako nakitang ipis kaya po naitapon ko po.
Anong ipis ang pinagsasabi mo? Nakakita ka lamang ng ipis, dinumihan mo na ang damit ko! Hmm.
Ah, muntik na akong mahuli. Ha? Pati, ba't ka nagmiyaw? Sinabi ko sa'yo tatahimik ka lang. Talaga bang ginugutom ka na? Bilisan mong kumain, babalik agad ang matandang yun.
Dadaanan natin ang bayan ng Sweet. Sa hindi kalayuan, mararating na natin ang latian. Sa dulo nito, makikita mo na ang mansyon ng uncle mo.
Ano po ba ang latian?
Malalaman mo rin, Mary, mga walong kilometro ding biyahe ang haba ng latian.
Hmm.
Oh! Patty!
Anong nangyayari sa'yo?
Ah, wala po. Ang tunog po. Para po kasing narinig ko pa ang tunog ng alon.
Alam kong matagal kang naglayag sa dagat, pero ang naririnig mo'y hanging amihan, sariwang simoy ng hangin mula sa latian.
Pero, bakit tila kakaunti ang mga punong kahoy?
Wala nga. Ang makikita mo lamang dito ay mga damong ligaw at mga halaman pa. Ah! Ah!
Ah!
Ah! Sam! Anong nangyari, ha?
Pagmasdan niyo po, Missus Medlock, hindi po tayo maaaring dumaan. Ha?
Bilis! Baka tayo abutin dito ng dilim sa daan.
Hoy! Deacon! Maaari ba bilis-bilisan mo?
Sinabi mo eh! Sandali lang, Sam!
Ah?
Ah! Senyorita Mary, dapat kang mahiya sa iyong sarili. Nagsabi ka sa akin ng kasinungalingan.
Ah, hindi niyo ba alam na isang malaking kasalanan ang pabayaan ng mga hayop?
Dapat mong itapon ang pusang yan.
Uh,
Yan ang kautusan ni Mister Craven.
hindi ang pag-uutos ng uncle ko.
Gusto mo pang palabasin, sinungaling ako? Dapat kang magpasalamat sa uncle mo dahil pinayagan kang tumira sa kanyang mansyon. Katungkulan mong sumunod sa kanyang patakaran. Itapon mo yan!
Ha? Anong nangyayari? Huh? Huh? Malamang ikaw yung galing sa India na titira sa malaking mansyon, ano?
Hmm.
Deacon, huwag mong pakawalan ang pusang yan! Sige, hulihin mo!
Huh? Hmm.
Mew! Mew!
Kay ganda naman ang pusa mo. Anong pangalan niya?
Ba't ko naman sasabihin sa'yo? At saka isa pa, hindi siya sumusunod sa ibang tao maliban sa akin.
Hindi ako naniniwala sa'yo.
Mew! Mew!
Halika rito. Halika.
Mew! Huwag kang pupunta, Patty. Patty, huwag matigas ang ulo mo.
<laughs> Pati, Pati pala ang pangalan mo. Kay ganda pangalan. Huh?
Deacon, ibibigay ko na sa'yo ang pusang yan!
Ano po?
Akin yan!
Umalis ka na at itapon mo ang pusang yan!
Hindi! Sa akin ang pusang yan! Ibalik mo siya sa akin! Akin ang pusa mo!
Deacon, umalis ka na!
Akin na! Patty!
Huh? Uh, kayo ang masusunod, Missus Medlock.
Uh!
Patty!
Uh!
Ibalik mo siya sa akin!
Senyorita Mary!
Patty! Patty! Ibalik mo si Patty sa akin!
Hindi!
Patty! Ibalik mo sa akin!
Ah! Yahoo! Mm.
Patty! Ibalik mo siya sa akin!
Palakarin mo na ang karon!
Patty!
Tayo na!
Ah. Ayoko na sa lugar na ito. Galit ako si Missus Medlock na ito. Lalo kung kinasusot naman ang Deacon na yon. Ayoko na sa mansyong ito. Galit Na ako sa lahat ng tao!
Narito na tayo. Ito ang puwerta ng Manor. Mga tatlong kilometro pa ang mansyon buhat dito. Ito ang mansyon ni Mister Craven. Anim na raang taon na ito sa kasaysayan.
Ah? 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 Ah?
Dali na ang senyorita sa kanyang silid.
Siya si Mister Pitcher, ang mayordomo ng buong mansyon.
Hindi makikipagkita sa kanya si Mister Craven. Bukas na umaga, luluwas siya patungo sa London. Siguraduhin mo lamang na hindi siya maistorbo sa mahimbing niyang pagkakatulog.
Dito ang iyong silid tulugan. Huwag kang sisilip sa alinmang silid dito sa mansyon, tulad ng sinabi ko na sa'yo. Naintindihan mo ba ang sinabi ko? Magandang gabi.
Ah? Ah? Ah?
Ikinagagalak ko kayong makilala, Senyorita Mary.
Ah?
Sigurado akong pagod kayo sa biyahe at kailangan na rin magpahinga. Ito po ang inyong silid tulugan. Gusto na po ba ninyo magpalit ng damit? Meron pong damit pantulog doon sa aparador. Hmm, pasensya na po kayo. Ako nga po pala si Martha, ang inyong katulong. May gusto po ba kayong kainin?
Hmm, ayokong kumain.
Pero...
Nais ko mapag-isa. Narinig mo ba?
Ah... Uh,
Gusto ko iwanan mo na ako. Ngayon din.
opo. Magandang gabi po, Senyorita.
Uh, Mommy! Daddy! Ate!
Tas, tas. Ako po. Ah, asan na kaya yun? Ah. Ay. Yan, sige. Diyan ka na. Eh, ay, ko, ko po, sakit. Agoy.
Pati? Pati? Pati! <laughs> Mabuti naman at nakabalik ka. Paano mo nahanap ang kwarto ko? Malamang itinapon ka ng dikong yun, ano? Napakasama niya, itinapon ka niya, hindi ko siya mapapatawad!
Makulay ang mundo basta't mangarap ka. Sa bawat pagsubok na makikita, huwag mong hayaa'y madapa ka. Tibayan mo ang loob, pagkatapos ng unos, ligaya ang dulot. Sadyang ganyan ang buhay, kailangang magsanay. Mapaglarong tadhana, susubukin ang tibay. Kaya't kumilos ka, mag-isip, mag-aral. Magandang bukas, sa'yo ay nakalaan.